Magandang araw! Ngayon naman ay aalamin natin ang mga suliraning panlipunan at pangkabuhayan sa panahon ng Commonwealth at alamin din natin kung paano ito nilutas. Maraming suliraning pangkabuhayan ang kinaharap ni Pangulong Quezon sa ilalim ng kanyang panunungkulan. Maraming mga probisyon sa batas Tydings-McDuffie ang kailangang maisagawa at malutas na kinakailangan pang isangguni sa Estados Unidos upang maiakma sa kabuhayan at ekonomiya ng bansa. Isa sa mga nakatadhana sa batas Tydings-McDuffie ang pagwawakas ng malayang kalakalan sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas, na lubos na inasahan ng ekonomiya sa panahong ito. Gayon din ang pagtataas ng buwis sa mga produktong iniluluwas ng bansa. Dahil dito, napilitan ang bansa na pag-iba-ibahin ang mga produktong iluluwas, ibaba ang halaga ng produksyon, at humanap ng iba pang pamilihan upang hindi tuluyang malugmok ang ekonomiya. Naging suliranin din ng pamahalaan ang pagkahilig ng mga Pilipino sa mga produktong banyaga na lalong nagpahirap sa bansa. Kontrolado rin kasi ng mga banyaga ang mga malalaking bahagi ng sektor ng ekonomiya. Nasa kamay ng mga kapitalistang Amerikano at Chino ang pangangalakal, pagmimina, pagtutroso, pangingisda, transportasyon at komunikasyon. Upang malutas ang mga suliraning ito, gumawa ng iba't ibang hakbang ang pamahalaan. Una rito ay ang pakikipag-usap kay Pangulong Roosevelt upang maiakma ang mga programa sa ekonomiya ng bansa. Hinikayat din ng pamahalaan ang pagtangkilik sa sariling produkto, higit na pagpapaunlad ng pagsasaka sa pamamagitan ng paglinang at pagluluwas ng mga dati at bagong produktong may mataas na kalidad, pagtatayo ng mga bagong industriya gaya ng pagsasalata ng mga pagkain, telang habing bulak na dating inaangkat pa ng bansa, at pagpapaunlad at paggamit ng likas na yaman sa tamang paraan. Alam mo ba, sa proklamasyon bilang 76 ni Pangulong Quezon, isinasaad dito ang pagdiriwang ng linggo ng mga produktong Pilipino or Made in the Philippines Product Week upang higit na mahikayat ang mga taong na tangkilikin ang ating produkto. Itinatag din ang iba't ibang sangay ng pamahalaang makatutulong sa pagpapatupad ng mga programang nabanggit, ang National Rice and Corn Corporation, NARIC, at National Coconut Corporation Upang magbigay ng proteksyon at mamahala sa pamimili ng mga produkto mula sa mga magsasaka. Pambansang Sangguniang Pangkabuhayan or National Economic Council. Ito ay sangay ng pamahalaang nagpapayo tungkol sa kabuhayan at pananalapi. Pambansang Kumpanya sa Pag-unlad or National Development Company. Ito ay namamahala sa mga pampublikong korporasyon. Batas laban sa dami o pagpipigil sa pagdami ng mga dayuhang namumuhunan sa bansang bumibili ng lupa at kabuhayan sa bansa sa pamamagitan ng paggamit ng dami. Paglimita ng 500 na bilang ng dayuhang makakapasok sa bansa sa loob ng isang taon. Ahensya para sa Kalakalang Tingian. Binuo ito upang mapalitan ang paraan ng mga Pilipino at dayuhan sa pakikipagkalakalan ng tingian. Pagtatatag ng National Economic Council, National Development Company, National Sugar Board, Agricultural and Industrial Bank na pawang magpapaunlad sa industriya. Huwag kalimutan mag-like, comment and share sa videong ito. Hanggang sa susunod na aralin, maraming salamat po.